Luhang pumapatak sa loob ng pusong nagdaramdam. Totoong mahirap maging isang ina. Sa mga sandaling kaharap ang anak, ikaw ay masigla't tila walang problema. Nanaising magkasakit, huwag lang ang anak. Ngiti'y lihim, ang pighating iniinda, komplikasyon sa puso, hanap ay lunas. Tibay ng loob sa lupit ng tadhana. Hawak kamay ang anak, anumang oras. Habang kita'y aking pinagmamasdan sa mahimbing mong tulog, aking anak, Di mapigilan ang kirot ng pakiramdam, sabay ng aking luha ay pumatak. Naaalala ko nang ika'y biglang dumating sa buhay namin. Ikaw ang siyang regalong inihandog niya sa amin. Kung may pagkakataon lang na akuin ko ang iyong sakit, nang mabawasan naman ang nararamdaman mong pasakit. Impit ang hagulgol habang ikaw ay pinagmamasdan. Panalangin ko'y maging payapa ka kung karamdaman mo'y hindi na malulunasan. Aking anak, ikaw ang pundasyon ng aking lakas. Sa bawat mithiin, ikaw ang ilaw sa dilim ng nakaraan. Biyayang handog ng Panginoon, walang kapantay na yaman. Sa iyong ngiti, ang aking puso'y nabubuo. Tunay na saya. Ikaw ang dahilan ng aking pagbangon. Lakas at sandata sa hamon ng buhay. Lunas sa sakit at sugat sa dinaranas. Sa bawat yakap mo, nagiging buo ang aming pagkatao. Magdamag kong tatanawin ang mga tala habang iniisip ang hirap ng iyong pagkabata. Anak, mahal ka ni Mama hanggang sa huli. Ikaw pa rin ang nais kong alagaan. Walang pag-aatubili.
Dinggin sana ng Panginoon ang aking panalangin. Kung kaya ko lamang palitan ang iyong puso, ito'y aking gagawin. Ang maging magulang mo ay isang karangalan sa akin. Magpalakas ka, anak, upang maramdaman mo pa ang yakap ng hangin. Anak, batid kong ika'y nahihirapan. Magpakatatag ka't ipagpatuloy ang laban. Naririto kami, kasama mong lumalaban. Manalig ka sa nag-iisang tagapaglikha. Ika'y gagaling at pangarap ay maisasakatuparan. Damhin mo ang init ng aking yakap. Ang pagpapasalamat ay di sapat. Malaking biyaya ang unti-unti kang lumakas sa tulong ng bagong puso. Lubos tayong nagpapasalamat. Ngayon, may bagong buhay ka at maglilingkod sa kabutihan ng may buong lakas.